Sa unang pagkakataon ay ngayon lang naglabas ng hinanakit ang kapuso actor na si Alden Richards hinggil sa mga taong pilit na kinokwestiyon ang kanyang gender preference. Matatandaang noong una pa man siyang sumisikat sa industriya ng showbiz ay paulit-ulit at ayaw tumigil ng balita na siya umano ay isang gay o bading. May mga ilang netizens din ang nagbahagi noon ng mga lumang larawan ni Alden kung saan may kasama siyang kapwa lalaki na tila ay nagmumungkahi ng kanyang kasarian. Sa interview sa kanya ni Toni Gonzaga sa Toni Talks nitong nakaraan ay naglabas na ng hinanakit si Alden sa hindi mamatay-matay na chismis na siya ay bading. At sa huli ay tila sumuko na siyang harapin pa ang ganitong uri ng mga balita tungkol sa kanya at hindi na niya umano kukontrahin pa ang mga ito. Tinanong siya ni Toni, "What are you tired hearing about?" Mabilis na sagot ni Alden, sa gender issue. Kung tingin niyong ganon, kung tingin niyo bading, fine. Ang iniisip ko nga minsan kapag may ganong mga rumors, wala na bang iba? Mula noong mag-artista si Alden ay never pa siyang nagkaroon ng nobya sa labas man o sa loob ng showbiz na siyang nakitang dahilan ng ibang tao para paratangan siyang bading. Gayunpaman ay may mga aktres na nalink kay Alden noon, bagaman ang mga iyon ay hindi natuloy sa totohanan. Tulad na lang ng phenomenal love team nila ni Maine Mendoza na kung tawagin ay AlDub. Marami ang umasa na matutuloy sa totoong relasyon ang sa kanilang dalawa. Kaya dismayado ang marami noong aminin nilang hindi totoo ang pag-iibigan nila dahil friends lang talaga ang namamagitan sa kanila. Maraming AlDub fans ang hindi makamove on noon na ang iba ay ginawan pa sila ng mga nakakagulat na istorya. Gaya ng secretly married daw sila ni Maine at nagkaroon ng kambal na anak. Na pawang walang katotohanan, base na rin sa salaysay pareho nina Alden at Maine sa mga previous interviews. Ngayong kasal na si Maine Mendoza sa magaling na aktor at Quezon City First District Congressman na si Arjo Atayde. Habang si Alden ay single pa rin at niwalang nalilink na babae, ay muli na namang naungkat ang pagdududa sa kanyang sexualidad. Kaya naman eto ang pahayag ni Alden tungkol dito. Matik sa showbiz kapag walang girlfriend ang tingin ganun. Yung judgment call sa gender ng mga kalalakihan sa industriya natin, ang dali because of that fact. But ako po, parang pupunta ba ako sa route na yon dahil gusto ko na naman mang please? Ayon pa kay Alden, ano man ang sabihin ng iba, alam niya sa sarili kung ano ang katotohanan, lalo na't nandyan ang mga taong malalapit sa kanya na nakakaalam kung sino talaga siya.
Ani Alden, I have my life right now. I am happy, perfectly happy with what I have, what I'm able to do at the moment. I seize every opportunity. Sayang, there's time for that. Isiniwalat rin ni Alden na sobrang nagpapasalamat siya sa pagkakaroon ng mga tunay na kaibigan sa loob ng showbiz, tulad na lamang ng aktres na si Julia Montes, na nakasama niya sa pelikulang Five Breakups and a Romance. Doon sila nagkakilala at tuluyan na ngang naging malapit na magkaibigan. Ani Alden, to the people who know me, like who really know me, my friends, and right now, most especially, yang si Julia Montes and si Coco. Nagulat ako kasi with that just one project, we instantly clicked. To the point na they became part of my life and I became part of their lives. Ang sarap lang sa pakiramdam na you get to meet authentic people. Those people I tend to treasure.